Grabe oh.
Punasan ko yung mamaya.
Talsikan. Ay, kumulo na ang bilis. Ang bango.
Ayoko.
Isdang malakapas.
Ilan?
Sariwa pa itong isda.
Bakit dito ko maglalagay? Ano doon sa lagay ng sandok?
Ang tawag yan, ham.
Um,
Hamburger. Maya maya pwede na ila- ilagay yung ano, talbos kamote. Manok. Ito, oh. Saging, saba, linaga, hinog. Ang sarap nito. Ito naman ang kanin.
Be, kainin mo yung ice candy dito.
Kanin, kanin, kanin. Saba, saba, na hinog. Ayan.
Ah, merienda na.
Ito naman ang talbos kamuti.
Mother, merienda ka. Monde, ito, sa saging na saba.
Ay, pero malaki-laki pa kahit maliit yung ano.
Hmm, ayun na yung pinakamalaki.
Ayan, binaliktad ko. Dumami ang sabaw nito.
Huwag na, sa tsura niya, no? Parang, tama na.
Parang nasarapan ako ng ano, ng ano, yung bitsin. Tak, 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 Ajinomoto yan.
Bakit dati ayaw nyo ng betchin, ngayon gusto nyo na?
Kasi, sabi-sabi ba na masama daw ang epekto, ito ganun. Pero parang wala,
Dapat pag magsaing tayo may betchin din.
wala pa naman namamatay sa bitsin.
No.
Ajinomoto. Itong tatay ayaw talaga sa bitsin. Pagka na mayroon, nagagalit.
Hmm, masarap, malinamnam. Masarap ng lasa eh. Maluluto na. Grabe ang mantika. Di ba mayroon ham ng mga bilog na malalaki? Pagka December?
Hmm.
Katulad din yan.
Iba yun.
Ano ba yun? Baboy?
Iba, ito rin naman.
Ham, ham. Ito kanin. Maglalagay na akong talbos kamote. Agoy, grabe. Baboy pala yan.
Isda to.
Grabe. Pork chop.
Yan po.
Limpo.
Tangi na akong dalawa sa amin sa
Oo.
Sa tumigaw.
Daming recipe ah.
Ah, ba't kulay puti ito?
Ayan, lagay ko na ang talbos kamote. Masustansya ang talbos kamote.
Ay.
Alis mo yan dyan.
Tatlo. Ang dami pala eh. Tatlo na lang.
Tapon mo ang tubig yan.
Ha? Babaunin ko.
Ilan ba?
Ayan oh. Ang dami niya.
Puno na eh. Na, second batch.
Ayan, may talbos kamote.
Siya ba?
Ilan babaw?
Hindi na nakita ang isda. At takpan na ng talbos kamote.
Tatlo lang.
Uy, ano?
Ilan?
Takpan muna. Cyril, tayo mo nga yung suka.
Ganito lang.
Ay, ako na.
Lalagyan cheese.
Ikaw, kung gusto mo. May cheese dito kulay green.
Ha?
Ayan o.
Ikaw, Cyril, magbaon ka saging.
Oo.
Parang may mamerienda kayo dun. Saging pa mo. Ala.
<clears throat> Hindi ba kilala mo ang asawa ni Pasita, si Kaloy?
Hindi ko kilala yun.
Nagpunta nung patay niya si, ano, si Mai.
Ang dami nun. <laughs> Hindi ko makilala kung sino yun.
Ang nanay noon, may isang daan ang edad. Sa interior, tiya tabing, tiya tabing. Pensyonada yun. Dahil ang asawa noon, yung si Kuan,
Sino may pension?
nanay ni Kaloy, sa interior. Veterano, ang asawa noon. Ayos na lasa, masarap na. Grabe ito. Yan o, pork chop. Pork chop.
Ba't kulay puti? Breading yun?
Lalo
Wala, baka maluto yung harina muna bago yung ano. Dagdag ako ng mantika.
kunti
Mm-hmm.
Ano?
Dagdagan ko? Saan yung mantika?
Ilan?
Ano nangyari dito? Bakit?
Nainitan.
Tama na. Mamantika yan, di ba?
Kaya
Mm-hmm.
Ayan, luto na.
Rawis.
Eh, gusto mo?
Luto na.
Mata. Mata. Magbabaon ka ng sandwich.
Ayaw. Tam palaman.
Ham yung palaman, ayaw mo.
Magbaon ka kay payatot ka.
Ayaw mo? Tigilan mo yung cellphone mo, itupi mo to.
Basa pa yan. Basa pa yan.
Basta pa yun, nung linggo pa yan, Martes na ngayon.
Luto na <clears throat> sinabawang ko na isda, malakapas.
Magtupi ka na. O, ito lang muna, bukas ko kasunod.
Kinamatisan, may talbos kamote at saka sibuyas na dahon.
Kunin mo yung mga short ni Lola, yung short lang ni Lola. Kunin mo na lang yung dito. Dali na. Para habang nag-charge yung cellphone mo.
May bitchin.
Bilisan mo na. Ito pa, malayo yung pag si Lola kukuha.
Yung maliliit na short.
Ang akin. Maganda yung akin.
Masarap.
Akin yung madami.
Hmm. Hindi ko katawan.
Ah, di ako makatayo, di ako makatayo-tayo dito kasi pag magtayo ako sa ganitong short na nalalaglag papunta doon.
Madami rin yung ano eh. Bakit nalalaglag?
Siyempre.
Malakas ang gravity.
Wanglo.
Malakas yung gravity.
Hoy, magbayad.
Wang luwang.
Kuha ka pa ng ganyan, ilan lang ito.
Magbayad ka sa joke ko ah. Anong size?
Yung mas maliit dito. Sa
Masarap yan ang isda mo kung may kuan.
Hello, Mama ni. Hello, Mama ni.
May kubita.
Bawal sa'yo yun eh. Masakit pa mo dun eh.
Ito may kaliskis ito eh. Malinamnam ang sabaw nito.
Ha? Ha?
Kumain kayo nito, ah.
Oh. Bao.
Parang ano eh, ako noon pag umalis, ang bag ko puno ng pagkain. Sabi,
Ayan, okay na.